Hello, hello. Kain tayo ng overload mami dito sa Cristy's Gotohan or Lugawan sa Fairview, North Fairview. Punas na pala ako. So, ayan ho. Overload talaga. More on bagnet sila. Kanan natin. Hello, hello! Welcome, welcome! Jaclyn here again. Kain tayo dito sa Cristy's Lugawan Gotohan. After ng check-up nga po, ay dumaan po kami dito. Dito to sa ano ba to? North Fairview ba to? Or
Ma'am.
Cristy's Lugawan. Dati ho, nung nag-on-site pa ako, so sa Techno Hub, no, dito ko kami lagi nadaan ng mga carpool ko, yung mga sumasakay po sa akin. Ayan, pag gusto ho namin maglugaw, magmami, magmerienda, dito ho kami kumakain at napakamura. Open po sila 24 hours. Kaya budget-wise, pasok na pasok at masasarap din po ang mga pagkain. Ayan, may mga budget meals din sila, may mga ulam, may mga pansit, may mga pagkain din sila for group. So, napakamura at napakasarap. Pwede ho kayo dito dumaan sa North Fairview. Yes, pogi ah. <laughs> Pogi pa. May mga rice meals din sila dito. Wow. Kaya ko ba ubusin to pa? 80 pesos lang ho ng ano, Mami Overload. 80 pesos. Siyempre, tokwa't baboy. Ano yung Cristy Gotohan doon? Mami Overload. Worth 80 pesos. Ayan, puro bagnet ang laman ng mami nila dito.
Mangan, mangan, mangan. Ay, ng kalamansi. Hinaluan mo na lang ng ano. Namiss ko to. Papa, ang daming ano, good for two nga yung mami nila eh. Ang crispy ng bagnet. Tokwa't baboy. Ay, Papa, nandun yung mga pangtimpla. Ang lasa ng sabaw.
Oo nga, sarap.
Magkano ito, Dad?
80 pesos lang yun.
Oo!
Sulit na.